Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Mario Francisco. Shoutout kay Natsu Place.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Ito ay isang babae, bagaman siya ay natatakpan ng isang bagay na katulad ng isang hijab sa kasal. Ngunit tulad ng nakita mo ang may-ari ng nayon noon, masasabi mo na siya ay isang dalaga sa pamamagitan ng kanyang misteryosong figure at ang puti at malambot na balat sa kanyang mga kamay. She has a great figure, pero hindi ko alam kung ano talaga ang itsura niya. Jogging from the countless women I've read, bagamat ang babaeng ito ay natatakpan ng hijab, mayroon pa rin siyang top-notch na hitsura. Si Joe yung ang unang nagkomento. Ilang iba na rin ang nakisali. Sa totoo lang, her figure alone makes people think about her, kahit na mas maluwag ang suot niya, hindi siya makatakas sa mga mata ko, let alone my intuition. Interesting, wag na nating pag-usapan kung may kinalaman ba sa fetish, kung hindi masyadong mahal ang presyo, dahil lang sa maganda ang taong ito, willing din akong gumastos para bilhin siya. Hindi masamang bumalik at maging concubine. Nang sabihin ito ng lahat, hindi nila maiwasang mapangiti ng masama. Hindi man lang huminto si Han Sanchen, at sinimulan na ni Joe yung ang apoy. Gayunpaman, ang aming hari ng pagbaril ay maaaring hindi masyadong mapalad sa oras na ito. Oo, may asawa na si Kuya So, kaya wala siyang lakas ng loob na simulan ang paggawa ng pelikula sa pagkakataong ito. Haha, huwag kang mag-sorry, ang itsura ng hipag ko bukod sa ibang bagay ay di hamak na mas maganda sa kahit sinong babae sa mundo, sa ganyang kagandahan, sapat na ang isang tao. Oo, sa kagandahang tulad ng hipag ko, kung ako yon, ano pa ang gusto kong gawin? Medyo natahimik si Han Sanchen, puro babae naman ang pinag-uusapan niyo, mga bastos kayo kaya magkwento kayo, bakit mo ako inalis? Ngumiti ng maluwag si Ivory, hindi ba normal sa lalaking ito na magkaroon ng tatlong asawa at apat na babae?
Nagsasalita ka na parang lahat kayo ay walang asawa, yamang maaari mo silang bilhin at maging asawa, bakit ang aking asawa ay hindi? Sa isang pangungusap, binigyan ng sapat na mukha si Han Sanchen, at tinulungan din niya si Han Sanchen na labanan ang isang maliit na alon sa kanila. Madam, hanga ako sa'yo, hanga ako sa'yo. Oo, si Kuya Su ay mapalad na magkaroon ng asawang tulad mo. Kuya Su, nakita mong nagsalita na ang asawa ko, kalabanan mo ba kami? Hoy Kuya Su, sapat na tayong magkapatid, napagpahingahan natin si Missus Hipag na may kaunting provocation. Hindi napigilan ni Han Sanchen na imulat ang mga mata. Hiniling sa kanya ni Ivory na bilhin ang babaeng ito, sa totoo lang, hindi na nila kailangan pang sabihin sa kanya, dahil alam ni Ivory na hindi niya nakuha ang babaeng ito para sa kagandahan. Para lang sa fetish. Hindi ako nagyayabang, kung gusto ko ng magandang babae, hindi ko na kailangan gumastos ng pera, nakangiting sabi ni Han Sanchen. Hindi naman talaga siya nagyayabang, maraming mga kagandahan sa paligid niya, basta pumayag siyang tumango, maraming babae ang sasama sa kanya. Haha Kuya Su, pag sinabi ng iba I think nagyayabang siya pero pag sinabi mo naniniwala ako. Si Kuya Su ay may pambihirang kakayahan sa murang edad, syempre, hinahabol siya ng hindi mabilang na mga dilag, normal lang ito. Hindi nagsalita si Ivory, tumingin lang siya sa stage na may maamong ngiti. Now, I announce that the auction has officially begun, everyone, you can start bidding, but I would like to remind you na dapat tumayo agad ang magbibid ng presyo, para mapunta agad sa kanya ang detection door sa stage, at subukan kung siya ba ang nakatadhana. Simulan na natin. Kasunod ng utos ng Panginoon ng lungsod, maraming tao ang mabilis na naglagay ng kanilang mga bid sa maayos na paraan at tumayo. Gayunpaman, ang pag-asa ay medyo mataas, ngunit ang pagtatapos ay tila medyo masama, wala sa mga taong ito ang nagpasilaw sa pinto, na nangangahulugan din na ang mga bid na ginawa ng mga taong ito ay hindi wasto. Ang presyo ng auction ngayon ay isang amethyst pa rin. Hindi ka ba nababalisa ngayon lang? Bumangon ka at subukan mo. Nakangiting tumingin si Han Sanchen kay Joyong at sa iba pa. Si Joyong at ang iba ay mabilis na umiling at tumanggi. Pare-pareho ang mentality ng lahat, lahat sila gustong sumubok, pero ayaw munang sumubok, lahat sila gustong makita kung ano ang kasalukuyang sitwasyon. Bibigyan kita ng sampung libong amethyst. May tumayo at nag-alok ng napakababang presyo, at katuwaan lang ang kanyang kaisipan.
Ang resulta, pagkatayo pa lang ng lalaki, biglang umilo ang pinto na may mahinang pulang ilaw. Biglang sumabog ang mga tao. Pagkatapos maghintay ng maraming tao na mabaigo, ang mga inaasahan ng lahat ay bumaba, ngunit ngayon ang taong ito ay biglang bumukas ang pulang ilaw, na agad na pumukaw sa interes ng lahat. Ngayon, kahit si Joyong at iba pa ay sabik na sabik na subukan ito. Mga kapatid, kung maaga kang kumuha ng pagsusulit, mamamatay ka, kung huli kang kumuha ng pagsusulit, mamamatay ka, halika, mamatay ng maaga at maginhawa ang pakiramdam. Tama na, sabay na tayo, sino mauuna? Karapat-dapat si Joyong na maging panganay na kapatid at agad na tumayo. Isang daang libo. Wow! Muling bumukas ang pulang ilaw. Depende. Sa sandaling ito, ang karamihan ng tao ay sumabog. Kung tutuusin, kung titingnan mo ang iba na maswerte, laging iba, kapag sinuswerte ang mga tao sa paligid mo, iba na talaga ang pakiramdam. Ito ay nagpapakita na ang swerte ay talagang hindi malayo, ito ay nasa harap mo at abot kamay. Sigurado, habang nakaupo si Joyong, isa-isa ring nagsikwot ang isang grupo ng mga tao sa paligid niya. Ngunit ang mga bagay ay kakaiba kung minsan, kapag wala ka ng pag-asa, bigla kang bibigyan ng pag-asa. Ngunit kapag puno ka ng pag-asa, ito ay magbibigay sa iyo ng isang masakit na suntok. Ang mga tao sa paligid ng Han Sanchen, maliban kay Han Sangkianliang at sa kanyang asawa, ay nalipol lahat. Saglit lang, paulit-ulit na nagiyakan ang mga taong sobrang saya ngayon. Let me go, si Kuya Joe na pala ang napili. Kuya Joe, inggit ako sa'yo. Kuya Joe, ang galing mo, maswerteng tao ka talaga. Napangiti si Joe Yung at tumingin kay Han Sanchen, Kuya Su, bakit hindi ka agad tumayo? Hehe, natatakot ka ba? Nag-aalala ka ba na hindi ka magiging kasing swerte ko, Joe? Nakatingin sa kanyang pinagmamalaki na aso, ngumiti si Han Sanchen nang walang magawa. What's the rush? Stay here for a while. Tinitingnan ito, kahit na ang posibilidad ay tila napakababa, ito ay talagang marami. Total sa ngayon, dalawang tao na ang nakatadhana sa isa't isa. May hindi tama sa pakiramdam. Bulong ni Ivory sa tenga ni Han Sanchen. Sabi ni Han Sanchen, paano mo nasabi? May mga tatlumpung tao lang ang nakatayo dito ngayon, pero may dalawang tao na na may kaugnayan sa banal na bagay. Ayon sa posibilidad na ito, daan-daang tao ang nandito, kaya dapat nasa isang dosenang tao lang. Oo, umabot sa punto si Ivory. Sa pangkalahatan, bihirang makakita ng banal na koneksyon, kung mayroon lamang isang tao sa daan-daang libong buhay na nilalang, ito ay talagang itinuturing na mabuti. Ngunit may mga tatlumpung tao lamang dito, at dalawang tao na ang lumitaw.
Ang posibilidad na ito ay masyadong mataas, napakataas na ito ay medyo abnormal. Kaya hindi ako nagmamadaling tumayo at tingnang mabuti kung may malansang bagay dito, sabi ni Han Sanchen. Kabaitan. Tumatango-tango, nagpatuloy ang dalawang mag-asawa sa panonood ng palabas. Sa eksena, tuloy pa rin ang pag-scan sa nakatadhana. Sa katunayan, sa ganitong uri ng laro, halos lahat ay tatayo at subukan ito. Kung tutuusin, walang kakapusan sa pera, ang pangunahing punto ay kung ikaw ay isang nakatakdang tao, ang kompetisyon ay talagang hindi ganoon kalaki, tutal wala naman masyadong napili on the spot. Bukod pa rito, mayroong isang banal na bagay sa likod nito upang suportahan ito. Makalipas ang halos kalahating oras, umabot sa limang milyon ang presyo. Ang resulta ay halos tulad ng inaasahan ni Han Sanchen at Ivory. Kabuuang walong tao ang napili, bukod sa Joyong, napili din ang isang kakilala, Shangguan Qingyan. Kuya Su, lahat ng tao sa istasyong ito ay halos tapos ng tumayo, bakit hindi ka bumangon at subukan ito? Pinagmamasdan ni Joyong ang eksena. Ang layunin, syempre, ay maghintay hanggang mamaya upang makita kung si Han Sanchen ay isang nakatalagang tao. Nagkatinginan sina Ivory at Han Sanchen. Tumango si Ivory kay Han Sanchen, na nagpapahiwatig na malapit na ang oras para bumangon si Han Sanchen at subukan. Direktang tumayo si Han Sanchen, magbabayad ako ng anim na milyon. Habang nagsasalita si Han Sanchen, marami din ang bumaling ng tingin, at lahat sila ay sabik na tumingin sa hugis fan na pinto sa stage. Kung tutuusin, tao si Han Sanchen, kaya natural na mas maraming tao ang nakikiusyoso kung qualified ba siya na maging kakompetensya. Nang matapos siyang magsalita ay walang tugon mula sa pinto. Hindi kaya si Han Sanchen ang taong nakatadhana? Hindi, walang kapalaran si Mister Su. Hindi ba pwede? Ang daming mahiwagang sikreto ng mga tao, paano kaya maging ganito? Maraming tao ang nalungkot, at ang resulta ay talagang lampas sa kanilang inaasahan. Ngunit sa sandaling ito, biglang lumiwanag ang pinto, at isang itim na ilaw ang direktang nagpaiba sa buong pinto. Anong ibig mong sabihin? Itim. Bitawan mo ako, kulay ni Mister Su, bakit ganito?
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!